Okay. What's up, guys? Kami ay kukuha ng
Isaka, dili na kailangan iduol sa ay bi, isaka lang na.
ito. Kukuha kami ng butong.
Kailangan mo Tagalog.
Oo, para maintindihan ni Papa eh.
Ah, okay.
Ikaw, gising ka na dyan. Boy, mamutong na tayo, boy.
Lalong medyo mo Tagalog ba? Ah, okay.
Uy, suya na go.
Inggol lang sa diri oh.
Straight kayo. Tara. Tara, go.
Ren kat to.
Ah, may gusto mo mas doon dyan.
Ah, dito.
Ah, dire oh. Dire may gakat-kat rin. Ay, kaning likod aning balay oh. Ay, wala na may butong. Eh, silipan na to daw. Eh, unsa tong intro sa Gio Ongo? Go. Unsa tong intro sa Gio Ongo?
This is Mape.
Ang importante, safe ang bawat isa.
At masaya.
Ako si Ryan.
O si Eli.
Ako si Jumong.
Jomski.
Go.
Ida. Koy, ay, koy. Dito, koy.
At ito si Jonix. At ako si Ryan.
Kami ang kupal.
Oh, layo. Guniti lay. Draw.
Tara, draw. Go, go, go. Tara, tara.
Draw kana mo ra.
Ato, kay daghang bunga.
Tara, tara, aro.
Go vlog.
Arito, pedo, pedo. Wala, may pedo.
Law, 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 law.
Nasa likod, ro, likod.
Law. Dito ba?
Tara, likod, oh. Tara.
Oh.
Me and my cousin.
Di mo na lang bro.
Lahing klaro.
Ha? Ito man na.
Gamay ka na kung naggo. Kaya kina.
Oh, dito daw. It's because here. Pangayo pang refill ito siyan. <laughs> Pa-refill ito ba? <laughs>
Unsa to ka?
Tora.
Kato noon, kana noon.
Butong jud na jud.
Taga ka na yan. Goodbye, Philippines.
<laughs> Kaya, sino aakyat?
Sino ba aakyat na ito?
Pedro, ikaw na ba?
Unsa din na version nimo?
Dara!
Okay, kata dyan.
Go na.
Ikaw ka Antans ko.
Aro, dagan yun oh.
Di mo gakat-kat good.
Ikaw, John.
Kamang noon. Kamang.
Gago yun, bay.
Nantay kuan dai kanang
<laughs> Ala, luya din sa tindahan ni Dorsita, uy.
Tindahan sa Dresita.
Pati ang wall clock ba naagi hapon, oh, hindi gitanggal. Wall clock na, oh. Kaluoy.
Guys. Tara, tara.
Nagkabong gid siya.
Let's go, let's go.
Ay, wala pa si Dorsita niya.
Pinig ba? Kung may lapinig ng butong.
Oh, dito kami man. Ano lang binig day?
Ay, nana ano kapila ko na encounter ana.
May lapinig dun.
Wala may lang binig oh. Ikaw lang kuwagaw. Ikaw na, John. Sige, John. Ano na, John? Unahin mo na, John.
Ah, Dapat Drago. Kanino?
Try mo na, baka try pa ng iba.
Maski nun sa dia.
Wah. Tara ka na isa ka, kwan. Go, Lord, guide mo si Ruli.
Mira be.
Kura.
Ambil daw, atag daw, sundang daw.
Tagak ni mo karon ba? Ilawan nato.
Ang bigay no.
Ako rin, buwak na rin. Tuyo kara. Ah, sige, sige, sige.
<laughs> Dali na, astarya si Juan, John Nick. Me, kunin mo na yung vlog namin. Dahil, luboy, yung bulo diri day.
Mabigat. Ito ba? Oh my, hi guys. So, huy, gising.
Nag-vlog biya ko ganiya diya sa dagat.
Ha? Usa kay dagway nimo ani pag vlog-vlog nimo ha? Di unsa.
Lagapak pa yun si Junex.
Si Jusan man ito di ka balo maligo mo ning di man di ka balo masalom no?
Si ano, si Junex oh. Nagduyan-duyan na. Pagbaba malagapak.
What lang ko
Wait lang bi, unsa ni kon?
Gusto niya pool na yun.
Mamaya na, relax kay.
Kaya kay hotdog na niya kuan.
Gamay man kay na. Ay, di pa man diretso diretso.
Relax me.
Dili ba ang kani akong langaw ba?
Ay, mga Junex, oh.
Ay, John!
Nasi ko dira kol?
Kuha ko muna yung harap.
Oh, yan. Ala, wa ko na kay sa tanawon.
Ha? Ayaw, alang-alang do nga og di ka mag.
Kinsa man? Kinsa ni saka jay?
Junex.
Buwang. Abi, gamitan ni Bio. Kay pag ano?
May kapoy na akong Junex. Boy, nanguha. Ito man yun, di ba? Lain mo yago.